Eto,
Yes.
going back, I understand na isa po kayo sa kampiyon, ika nga, nagsusulong nito, yung ano po itong tinatawag na blue economy na inyo pong isusulong sa Kongreso, Congressman Lee?
Well, blue economy basically, actually, Raymond, is ano to eh, ito po ang tinututukan po natin, hindi lang kasi mga magsasaka, pati na po yung ating po mga fisher folks. No? Isisingit ko lang, Raymond, actually meron pa po tayong isang panukala, ito po ay tungkol na pantawid pambangka, no? Na kung saan ito pong ating mga mangingisda ay bibigyan po natin ng subsidiya sa fuel, no? Sa kanila pong fuel, yung pong gasolina po sa kanilang mga bangka, no? Yung pong pangingisda, no?
Mga bangka.
Ito po yung isang panukalang importanteng tinututukan po natin. Ito po na Blue Economy Law, ito po ay patungkol sa pagpapaunlad ng livelihood o sa livelihood doon naman po sa mga nandun po related sa yamang dagat natin, no? Ang ating pong mga mangingisda, yung pong nabubuhay po sa ating pong karagatan. No? Yan po ang ating pong patungkol po dito sa ating blue economy. Panahon na rin po na dapat bigyan natin po ito ng pansin. Hindi lang po puro agrikultura, dahil ito pong ating mga nasa blue economy, ito po ay patungkol pa rin po sa food security, patungkol pa rin po sa ating pagkain.
So, hindi lang sa mga farmers, kundi ang makikinabang rito, maging siyempre, yung medyo napabayaan din na sektor, yung mga mangingisda. Ano po, Congressman?
Tama po kayo, Raymond. Kailangan po lahat po ng sektor, hindi lang po sa agrikultura, hindi lang po sa mga mangingisda, lahat po ng sektor, no, lahat po ng ating pong mamamayan. Ang lagi ko pong tinitingnan dito kasi, Raymond, unang-una, trabaho, no? Kailangan po ang tutukan natin trabaho. Dito po sa Blue Economy, napakarami pong trabahong involved dito. Mangingisda, pagkatapos mong isda, dadalhin sa palengke, dadalhin mo sa mga iba-ibang manufacturing. Ang dami pong trabaho. Ang unang-unang gusto nating tingnan ay paano tayo makapaglikha ng milyon-milyong trabaho.